Ay, bumili ako ng ano, ah, ito, ah, gamot sa pusa, ay sa, sa kati-kati. Tingnan ko lang kung effective ito. Ito yung buksan natin. Okay. Ayan. Kasi madami silang kati-kati. Tapos ano, pabag paulit-ulit. Pero may nabili na ako sa ano, sa Pet Express. Pero wala pa rin eh. Ganun pa din. Tingnan natin itong binili ko sa Facebook. Ah. Ito, oh. Kakarating lang eh. Try natin. Effective to. Ayan. Ayan siya. Ayan. Saka parang may kasamang sabon. Free sabon. Ito siya. Okay. Kulay green. Di ko ano eh. Simutin ko ka kung mabango. Hindi naman. Try lang. Sana. Sana effective. Ano pala to? Uh, two ninety-nine. two ninety-nine siya kasi ang kinuha kong ah, uh, tawag nun, set. Isang, isang ganito at saka may free na sabon. Ito siya. Try lang. Yan. Tayo mabuksan. Yeah. Madulas. Hmm. Tayo. Kaloka. Ah. Ayan, yung itsura. Mm, ayan siya. Okay. Ito muna. Ayan po. Ayan siya. Ayan. Try ko. Ipunas. Eh, ipahid pala. Sa aking mga alaga. Let's go.
Saglit lang, be, dali. Mag-umpisa na tayong maglagay ng cream. Ayan, no, si Asyong, ang dami. Ang daming, ano, galis. Hindi ko alam paano. Bumili naman ako nung sa Pet Express, eh, pero walang nangyari. Ganun pa rin. Dali, maglagay tayo nito. Asyong, dali. Ito po, oh, ilalagay natin. Dali, Asyong, dali. Saglit lang, ha. Maglagay, maglalagay tayo niyan. Wait lang. Dali, Asyong. Dali, dali. Kasi magamot tayo, be. Dali. Saglit lang, be. Lagay natin tong ano natin. Huwag, wag niyo tumbahin tong cellphone natin, ha. Eh, kasi magagamot tayo. Ay, nako naman. Dali, dali. Ay, nako. Lagyan natin to. Oh, sige. Oo, magagamot tayo niyan. Oy, huwag niyong kainin yan. Dali, magpapahid natin to sa ano ni Asyong. Asyong, be. Ay, nako. Matumba naman yan. Hmm. Wait. Ay, nako. Ay, nako. Ma, huwag naman. Ikaw, kasi kadaan ng daan. Ma, ano naman itong, ano natin, matutumba naman. Ay, ang gulo naman. Wala na tayong... Ayan na. Eh? Kat-kat. Matawag mong galawin yung cellphone natin. Wala na tayo eh. Pati ikaw. Wait lang, wait, wait lang. Huwag yung kainin. Ay, nako. Huwag kainin. Huwag kainin, bebe. Lagyan natin tong mga galis nyo. Hmm. Wait lang. Ay, ikaw talaga, Miray. Usog ka naman. Hmm. Dali. Ay, ang gulo. Paano tayo matapos? Kat, kat. Mm, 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 mm. Usog doon, usog. Ay, dali, bebe. Ito, lagyan natin tong mga, ano mo. First day natin to ngayon. Paglalagay nito. Ha? Kawawa naman yan. Mm, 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 pususo. Di, di ka talaga mapalagay, Miray, ha? Sabi, may ginagamot tayo dito, eh. Sabi, kawawa to si Asyong, eh. Dali. Ay, kawawa naman yan. Oh? Sana. Kasi, parang hindi effective yung binili ko sa Pet Express, eh. Yay! Kawawa naman yung bis. Kawawa naman yung bibi na yan. Yeah. Yan. Okay na. Okay na. Hmm. Okay na.
Ikaw, meron ka din. Meron ka. Wala ka naman eh. Wala ka niyan, ano. Be, ano sa tenga mo? Oh, wala naman yan. Oy, may ubo pa. Tingnan natin, update natin yung mga viewers natin kung effective to, ha? Ha? Mahal to eh. two hundred ninety-nine din to eh. two hundred ninety-nine din to. Kawawa naman ang asyong ko. Hmm, tingnan niyo si asyong ko, ah. Ayan. Hmm, kawawa naman yan. Hmm. Tama na. Date na lang natin next uh, next day. Okay, okay na yan. Okay na, bebe. Okay na. Okay na yan.